Kaming mga dead gang, kami ang maangas. Malakas din kami makipagbarilan. Ang hihina ninyo, para kayong ewan. Kahit anong gagawin para matalo kayo. Kami ang mga dead gang, di agad uubra. Malakas kami, parang isang katutak. Parang ikaw lamang, ikaw lamang dumaan sa amin. Pagkadaan mo, ikaw ay naging lasog-lasog. 1, 2, 3, let's go! Kaming mga dead gang, di agad uubra. Malakas kami makipagbarilan. Ang hihina nyo, para kayong ewan. Anong gawin ko para matalo kayo? Oh shit! Let's go! Kaming mga dead gang, di agad uubra. Malakas kami, parang isang sundalo. 1, 2, 3, let's go! Kami ang mga dead gang na malakas!